Wala sa gihapon nadakpan ang babayi nga timbang nga nagkawat sa masobra one hundred thousand na pesos nga cash sang iyang amo sa Barangay San Isidro, Jaro, Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Lieutenant Owen Adrada, Deputy Chief of Police sang Iloilo City Police Station three, at large ang status ang suspect nga si Liza Tacan Tagakay, twenty-eight anyos, kag residente sang Barangay Bato, Tubungan, Iloilo. Ginuntat naman ang hot pursuit operation apang natigayon na nga mapasaka ang reklamo nga qualified theft sa piskalya sang Agosto twenty-six sa paagi sa regular filing. Tatlo ka adlaw pa lang ang sospek nga nagkatrabaho sa balay sang gintaban sini ang one hundred eighteen thousand pesos nga cash nga gamiton kuntani sang amo para sa medical procedure sang iya iloy nga isa ka cancer patient. Ulihi na nadiskubrihan nga kilala ini sa iban nga lugar nga may kaangay nga kaso nga pagpangawat, lakip na sa Miagao kag may nauna man nga record sa Mandurriao Police Station kung sa diin napreso ini apang nakapiyansa. Nagpanugyan ang mga pulis nga kung may mga kuhaon nga timbang sa balay, pangayuan gid sang pulis o ukon na N B I clearance agod mas makilala ang identity kag malikawan ang kaangay sini nga insidente.
Uh, as of August twenty-six, twenty twenty-five, gin-file ni siya namon sing kaso uh, through regular regular filing. So, at large siya, bali pending na uh, magwa ang warrant. Bali natabo ni siya San Isidro, kag gin uh, hire ni siya online sing sing biktima mga three days pa lang. Uh, base sa iya ano, wala siya ma ano ni, do wala bala mag-agi sa proseso gid. Gin-hire lang ni siya online. Wala uh, guro sing background investigation.
Nabatian ang pahayag ni Police Lieutenant Owen Andrada.